May ideya ba sa iyong puso na isuko ang isang tao? Nararamdaman mo ang pangangailangan, ngunit hindi mo makita ang anumang dahilan kung bakit kailangan mo. Marahil ay ignorante ka, hindi mo alam kung ano ang dapat mong bantayan. Ngayon ay ibabahagi ko ang 7 palatandaan na nagpapakita na ang Diyos ay nagsasabi sa iyo na sumuko sa isang tao. Malalaman mo rin kung ano ang gagawin kapag huminto ka sa pag-abala tungkol sa kanila. Kung ito ay isang relasyon o pagsasama sa isang pagsisikap, ipapaalam sa iyo ng Diyos kung sino ang sasamahan mo at kung sino ang dapat mong talikuran. Umupo at hayaang sumikat ang liwanag ng Diyos sa iyong puso. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang isang relasyon ay isa sa mga mahahalagang pangangailangan ng bawat tao. Maaaring ito ay isang romantikong relasyon, pagkakaibigan, kakilala, o pamilya, maaari pa itong maging kasosyo sa negosyo. Ano man ang anyo, ang simpleng katotohanan ay nilikha ng Diyos ang mga tao upang kumonekta sa iba. Mabilis kaming magsimula ng isang pag-uusap kapag may nakilala kaming mga bagong tao. Kami ay sabik na ibahagi ang aming mga isip sa iba. Ito ang ilan sa mga bagay na nagpapatibay sa chord ng isang relasyon. Gayunpaman, ang mapait na katotohanan ay hindi gusto ng Diyos na kasama ka ng lahat. Hindi lahat ng relasyon ay tama para sa iyo. Hindi lahat ng koneksyon ay makadiyos, ang ilan ay maaaring makasama sa iyong buhay at kinabukasan. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mo ang Diyos sa bawat sulok ng iyong buhay. Kailangan mo siya upang sabihin sa iyo kung sino ang dapat kumonekta at kung sino ang hindi mo dapat. At paano niya ito makakamit? Ito ay sa pamamagitan ng pagpapakita sa iyo ng mga malinaw na palatandaan. Kapag ang isang tao ay para sa iyo, makikita mo ang mga palatandaan. Kapag kailangan mong sumuko sa kanila, makikita mo ang mga palatandaan. Kaya ano ang mga palatandaan na nais ng Diyos na sumuko ka sa isang tao? Numero 1, pagsalungat ng mga pamantayan at paniniwala. Ang mga pamantayan at paniniwala ay tumutukoy sa mga pangunahing halaga na pinanghahawakan mo bilang isang individual. Ito ang mga kadahilanan na tumutukoy kung sino ka. Hindi ka kumpleto kung wala sila, at ang paglaban sa kanila ay nililimitahan ang iyong sarili. Ang pagsira sa kanila ay katumbas ng pagsira sa iyong buong pagkatao. Kaya naman kung sino ang pipiliin mong makasama sa paglalakad ay dapat makiayon sa kanila.
Dapat kang sumang-ayon sa isang tao bago magtrabaho o maglakad kasama nila. Sinasabi ng Amos 3:3, ang dalawa ba ay lumalakad ng magkasama maliban kung sila ay nagkasundo na gawin ito? Ang kasunduang ito ay hindi isang nakasulat na pahayag na puno ng mga dapat at hindi dapat gawin, sa halip, ito ay batay sa mga pagpapahalaga, paniniwala, at interes ng dalawang tao. Kapag ito ay itinatag, ito ay nagpapatibay sa kanilang relasyon dahil sila ay nagbabahagi ng parehong focus. Ang mga ito ay hindi mapigilan, at tiyak na walang bagay na hindi nila magagawang makamit. Ngunit ano ang mangyayari kapag hindi ito naaangkop sa iyo? Ano ang ibig sabihin ng pakikipagrelasyon sa isang taong ganap na naiiba sa ideolohiya mo? Ipinapakita lang nito na hindi kayo kompatible. Kung kasama mo ang isang tao na nagpapanatili ng ibang pamantayan kaysa sa iyo, ito ay isang malakas na indikasyon na nais ng Diyos na isuko mo ang taong iyon. Sa mga pagkakaiba sa mga pamantayan at paniniwala, magkakaroon ng malalaking problema at salungatan sa hinaharap. Maaaring hindi mo sila nakikita ngayon, ngunit umiiral ang mga ito at maaaring nakapipinsala. Huwag kailanman isipin na madali mong mababago ang ideolohiya o pamantayan ng isang tao maliban kung ang tao ay handang gamitin ang iyong sistema ng paniniwala. Oras na para bumitaw. Ito ay isang positibong senyales na sinasabi sa iyo ng Diyos na wakasan ang relasyon. Huwag masyadong kumpiyansa sa pag-isip na maaari mong ayusin ang relasyon. Ang resulta ay hindi maaaring humantong sa kagalakan at kapayapaan. Baka mawalan ka pa ng buhay. Pinapayuhan ka ng Diyos na isuko ang isang tao na hindi naaayon sa iyong mga halaga. Sa ngayon, maaaring nakipag-ugnayan ka sa iyong sarili sa isang individual, gayunpaman, hindi binibili ng taong ito ang antas ng iyong pangako sa Diyos. Wala siyang pakialam kung paano mo gustong pamahalaan ang iyong mga pondo. Ito ay isang malinaw na indikasyon na ikaw ay nasa maling relasyon. Makinig, ang isang bigong relasyon ay higit na mabuti kaysa sa isang bigong kasal. Huwag ituloy ang isang taong pagsisisihan mong pinakasalan. Magtiwala sa Diyos habang ginagabayan ka niya sa paggawa ng tamang desisyon ngayon. Ikaw ay para sa isang taong mas mahusay kaysa sa taong ito. Magkaroon ng pananampalataya sa Diyos upang ikonekta ka sa iyong pinakamahusay na kalahati. Pangalawa, pinipigilan nila ang iyong mga pangarap at adhikain. Ang kakayahang hikayatin ang isang tao ay isa sa mga pinakamahusay na katangiang inaasahan ng lahat mula sa isang kapareha. Kapag mayroon kang kapareha na naghihikayat at nagmamalasakit sa iyong mga pangarap, nasa tamang tao ka.
Lahat tayo ay nangangailangan ng isang taong maaaring magbigay ng inspirasyon at mag-udyok sa atin na ituloy at makamit ang ating mga pangarap. Ang pagkakaroon ng isang taong naniniwala sa iyo at sa iyong mga layunin ay isang kahanga-hangang bagay. Lagi silang handang suportahan ang iyong mga adhikain. Ito lamang ang maaaring magsulong ng isang pangmatagalang relasyon. Hindi ka mahihirapang gawing realidad ang iyong pananaw kapag mayroon kang isang taong makapaghihikayat at magtulak sa iyo tungo sa kadakilaan. May nararamdamang saya sa pagkakaroon ng ganoong kasama. Pero baliktad ang kaso kapag kasama mo ang isang taong walang nakikitang maganda sa iyo. Lagi ka nilang hinihinaan ng loob at walang nakikitang hinaharap sa iyo. Nagdudulot ito ng matinding pananakit na maaaring tumagal ng mahabang panahon upang gumaling. Kapag ang iyong kapareha ay parang ayaw matuto, ito ay senyales na ikaw ay nasa maling relasyon. Hinihiling ng Diyos na isuko mo ang gayong tao. Itigil ang paniniwalang mababago nila ang kanilang hindi nagmamalasakit at nakapanghihina ng loob na saloobin. Itigil ang pag-asa na titigil sila sa pagmamaktol at hikayatin kang gumawa ng mas mahusay. Dapat ay kasama mo ang isang taong maaaring mag-udyok sa iyo na umunlad sa bawat lugar ng buhay. Ngunit kapag hindi ito ang kaso, dapat mong isaalang-alang ang paglipat. Ang sinumang nagmamahal sa iyo ay aalagaan, susuportahan, at hihikayat kang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Huwag mag-atubiling tanggalin ang sinumang hindi sumusuporta sa iyong personal at espiritual na paglago. Nais ng Diyos na protektahan ka, gusto niyang masiguro ang iyong kinabukasan. Sa makatuwid, iligtas ang iyong sarili sa maraming problema sa pamamagitan ng pakikinig sa Diyos ngayon. Pangatlo, hindi pag-apruba mula sa iyong pamilya. Ang iyong mga magulang at kapatid ay mahalagang bahagi ng iyong buhay. Ito ang mga taong higit na nakakakilala sa iyo, at pagdating sa usapin ng relasyon, kailangan mong magtiwala sa kanila hanggang sa isang punto. Bakit naman? Dahil nakakakita sila ng mga bagay na maaring nabulag ka. Ito ay pinakanaangkop sa isang romantikong relasyon. Kailangan mong magtiwala sa sinasabi nila sa iyo tungkol sa iyong partner. Maaaring gamitin sila ng Diyos para balaan ka sa paparating na panganib at ang pangangailangang palayain ang taong iyon. Ang iyong pamilya ay maaaring maging ilan sa mga pinakamahusay na mapagkukunan ng insight para matulungan kang matukoy kung nasa tamang tao ka. Kailangan mong sumang-ayon na ang pag-ibig ay nagbubulag sa iyong mga mata. Kapag malalim ang pag-ibig sa isang tao, ang taong iyon ay tila perpekto at walang mga bahid. Ito ay dahil ikaw ay nasa buong individual at maaaring hindi mo makita kung ano ang makikita ng iyong pamilya. Sa makatuwid, kapag ang iyong pamilya ay laban sa iyong relasyon, muling isaalang-alang ang iyong desisyon ng mabuti.
Maaaring pinipigilan ka ng Diyos na pumasok sa isang mapaminsalang relasyon. Baka sinenyasan ka niyang bitawan ang taong iyon. Sa kabila nito, dapat mong tandaan na hindi lahat ng payo ay may mga wastong dahilan. Ang iyong mga kapatid ay maaaring laban sa iyong kapareha para sa makasariling dahilan na sila lamang ang nakakaalam. Gayunpaman, isaalang-alang ang iyong mga pagpipilian. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng lente ng salita ng Diyos. Ang Aklat ng Kawikaan 11 oras 14 na minuto ay nagpapayo, dahil sa kawalan ng patnubay ay nabubuwal ang isang bansa, ngunit ang tagumpay ay nakukuha sa pamamagitan ng maraming tagapayo. Ang iyong pamilya ay maaaring magsilbi bilang mga tagapayo at gagabay sa iyo sa pagpili mo ng iyong kapareha sa buhay. Ang kanilang hindi pagsang-ayon ay maaaring isang senyales ng pagpapalaya sa isang tao, maaaring itinuturo nila ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Huwag mong patigasin ang iyong puso, sa halip, makinig sa tagubilin ng Diyos at magtiwala sa Kanya na tulungan kang gumawa ng tamang desisyon. Bilang apat, ang kanilang presensya ay nagpapataas ng pagkabalisa at takot sa iyong puso. Ang plano ng Diyos para sa iyo ay maranasan ang kapayapaan sa bawat aspeto ng buhay. Sa tuwing ikaw ay nababahala tungkol sa isang bagay, ang takot ay gumagapang. Nakakaramdam ka ng hindi mapakali at hindi komportable. Kapag walang kapayapaan, walang pahinga. Ang pagkalito ay magkakaroon ng foothold sa iyong puso. Kapag nakaramdam ka ng pagkabalisa sa paligid ng isang tao, nangangahulugan lamang ito na may hindi tama. Dapat mong bigyan ng seryosong pansin ito. Mas mainam kung palibutan mo ang iyong sarili ng mga taong nagpaparamdam sa iyo na nasa tahanan ka. Ngunit kapag patuloy mong nararanasan ang kabaligtaran, maaaring ang Diyos ang nagsasabi sa iyo na hayaan mo sila. Ang isang bagay ay kadalasang nagdudulot ng pagkabalisa at takot. Marahil ay nababalisa ka dahil may hindi gumagalang o nagmamalasakit sa iyo. Kung ito ay nangyayari ng regular, ang pagsuko sa gayong tao ay ang pinakamahusay na solusyon. Ang pakiramdam ng pagkabalisa ay maaaring humantong sa stress, na maaaring negatibong makaapekto sa iyong emosyon at kalusugan ng isip. Maaari itong humantong sa depresyon, at hindi iyon bahagi ng plano ng Diyos para sa iyong buhay. Huwag gugulin ang iyong buhay sa pag-aalala araw-araw. Humingi ng patnubay ng Diyos upang akayin ka sa kung saan makakaranas ka ng kapayapaan at katahimikan. Ang sabi ng Biblia sa 2 Timoteo 1:7, sapagkat ang Espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi nagpapahiya sa atin, ngunit nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, pag-ibig, at disiplina sa sarili. Ang sinumang nagtanim ng takot sa iyo ay hindi karapat-dapat na maging sa iyong buhay. Wala silang Espiritu ng Diyos. Kaya, alisin ang sinumang nagpapahirap sa iyo. Huwag magparaya sa sinumang minamaliit ang iyong mga nagawa. Magiging kalmado ka kapag sumuko ka sa gayong mga individual.
Numero 5, patuloy na kompromiso. Kapag kasama mo ang isang taong nagtutulak sa iyo na ikompromiso ang iyong moral, kasama mo ang isang taong hindi sinang-ayunan ng Diyos para sa iyo. Inaasahan ng Diyos na ikaw ay maging iyong sarili at matupad ang kanyang mga inaasahan para sa iyong buhay. Kapag nalaman mong binabago mo ang iyong pagkatao at mga halaga para mapasaya ang isang tao, isa na itong pulang bandila. Ito ay maaaring humantong sa pagdududa at kawalan ng tiwala sa sarili. Hindi ka na magtitiwala at maniniwala sa sarili mo. Maaari itong humantong sa kawalan ng kapanatagan na naghihinala sa iyo sa lahat. Kung pinapanood mo ang video na ito at nangyayari ito sa iyo, sinasabi ng Diyos na pakawalan mo ang taong iyon. Huwag mag-atubiling sandali, ito ay senyales na ikaw ay nasa isang hindi malusog na relasyon. Panahon na para umalis ka at magtiwala sa Diyos na akayin ka sa isang taong magpapabago sa iyo sa isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Hindi mo kailangang ikompromiso ang iyong pananampalataya para makuha ang pagsang-ayon ng iba. Kailangan nilang tanggapin ka kung sino ka. Kailangan nilang sumang-ayon sa iyong mga halaga at moral. Sa halip na sumunod sa inaasahan ng isang tao, humanap ng taong kapareho mo ng mga pinahahalagahan. Hindi mo na kailangang ikompromiso ang iyong paninindigan. Numero 6, ang iyong intuisyon ay patuloy na humihikayat sa iyo na bumitaw. Ang intuisyon ay isang paraan kung saan ipinapahayag ng Diyos ang kanyang puso at kalooban sa iyo. Ito ang daluyan ng komunikasyon sa pagitan ng banal na espiritu at ng iyong espiritu. Maaari kang magkaroon ng malakas na pakiramdam na ang taong kasama mo ay hindi tama para sa iyo. Hindi mo maipaliwanag ang dahilan, ngunit sigurado ka lang na may mali. Ito ang iyong intuisyon sa trabaho, at dapat mong pagkatiwalaan ang pakiramdam na ito. Marahil ay nais ng Diyos na kalimutan mo ang tungkol sa individual. Kailangan mong magtiwala sa iyong intuisyon, ito ay isang panloob na boses na nagsasabi sa iyo ng isang bagay na maaaring hindi mo maramdaman ng iyong isip. Maaaring ito ay pagdetect ng panlilinlang, kawalang-galang, at emosyonal na pagmamanipula. Maaaring nakakaramdam ka ng potensyal na panganib. Kapag nababahala ka tungkol sa isang tao, maaaring binabalaan ka ng Diyos na hindi nababagay ang tao sa plano mo sa buhay. Kung ang taong iyon ay patuloy na lumalabag sa iyong mga kasunduan, maaaring ito ay isang senyales na hindi sila para sa iyo. Ang pagtitiwala sa iyong intuisyon ay isang paraan upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa hinaharap na problema. Makinig sa patnubay ng Diyos at magtiwala sa Kanya na tulungan kang gumawa ng tamang desisyon. Sa halip na gugulin ang iyong buhay sa paghihirap o pagsisisi, magtiwala sa iyong intuisyon at gumawa ng pagbabago. Hindi mo kayang mabigo sa buhay.
Numero 7, hindi ka nila iginagalang. Kapag ang isang tao ay patuloy na hindi gumagalang sa iyo, ito ay isang senyales na ikaw ay kasama ng maling tao. Maaari itong ipakita sa paraan ng kanilang pakikipag-usap sa iyo at sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa iyo sa publiko. Maaaring hindi nila pinapansin ang iyong mga damdamin o nagpapakita ng hindi gaanong pag-aalala tungkol sa iyong mga pangangailangan. Ang lahat ng ito ay mga palatandaan ng hindi paggalang sa iyo ng isang individual. Maaari rin nilang kutyain ang iyong mga paniniwala at pinahahalagahan o maliitin ang iyong mga opinyon at ideya. Kapag nakita mo ang mga ito, ito ay isang senyales na ang mga taong iyon ay hindi nagkakahalaga ng isang segundo ng iyong oras, kailangan mong bitawan sila. Kapag nakatagpo ka ng isang tao na sumusubok na kontrolin o ihiwalay ka, kailangan mong maging maingat. Nakakatakot at kamangha-mangha ang nilikha ng Diyos sa iyo, at walang galang sa sinuman na pumuna sa iyong hitsura. Kailangan nilang tanggapin kung paano ka nilikha ng Diyos. Payat ka man o sobra sa timbang, ito ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos, kaya mag-ingat sa sinumang pumupuna sa iyong hitsura. Gayun din, kung ang tao ay naghihigpit ng emosyonal na suporta o pagmamahal mula sa iyo, maaaring ito ay isang senyales na oras na para bitawan siya. Ang Diyos ay nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo, at sasamahan ka niya ng isang tao na natural na magbibigay ng mga tungkuling ito. Hindi ka iginagalang ng isang tao kapag kumilos sila ng walang pakundangan sa iyong pamilya. Ang isa sa mga pinakamahusay na paraan upang makilala ang isang potensyal na kapareha ay sa pamamagitan ng pagtatasa kung paano sila naugnay sa iyong pamilya. Iginagalang ba niya ang iyong pamilya? Kung hindi nila gagawin, maaaring pinakamahusay na putulin ang relasyon sa kanila. Hindi ka dapat magpakatatag sa isang taong may masamang ugali. Kung ang isang tao ay hindi maaaring igalang ang mga malapit sa iyo, walang garantiya na igagalang ka nila. Hindi mo kailangang sayangin ang iyong mahalagang oras sa gayong tao. Nais ng Diyos na palayain ka. Gusto niyang sumuko ka sa taong iyon. Inihahanda ka niya para sa isang taong magmamahal sa iyo at hindi ka ipagkakaloob. Ngayon, ano ang kailangan mong gawin kapag napansin mo ang mga palatandaang ito? Una, panatilihin ang iyong pananampalataya sa Diyos at hindi sa isang tao. Kung ang iyong pananampalataya ay nasa isang lalaki, mahihirapan kang sumuko sa kanila. Maaaring hindi ka nila iginagalang, ngunit nanatili ka dahil sa mga benepisyo, at ito ay nakamamatay sa iyong buhay. Magtiwala sa Diyos para sa iyong mga pangangailangan at huwag nang kumapit sa maling pagpili. Kung gayon, dapat ay handa kang sumunod sa Diyos. Hangga't lumalakad ka sa pagsunod sa Diyos, poprotektahan ka niya mula sa mga nakakalason na individual. Iugnay ka niya sa mga tamang tao. Maaaring hindi ito mangyari kaagad, gayunpaman, hinding-hindi ka pababayaan ng Diyos.
Ang huling bagay na dapat mong gawin ay ipagdasal ang iyong daan patungo sa tamang lupon ng mga tao. Walang magagawa ang mga panalangin, at habang nagdarasal ka, siguraduhin may pananampalataya ka sa Diyos na sasagutin ang iyong mga panalangin. Magtiwala sa Kanya na iugnay ka sa iyong mga katulong sa kapalaran at tulungan kang sumuko sa mga mali. Ngayon, manalangin tayo. Ama, salamat sa iyong salita. Iyong ginabayan at ipinakita sa akin ang mga palatandaan na naghahayag ng iyong pag-uudyok sa akin na sumuko sa isang tao. Salamat sa paggabay at pagprotekta sa akin mula sa mapaminsalang relasyon. Salamat sa pagtulong sa akin na makilala ang mga senyales na magpapahintulot sa akin na makilala ang mga taong hindi tama para sa akin. Panginoon, isinusuko ko ang aking sarili sa iyo. Inilalagay ko ang aking relasyon sa iyong paanan. Mangyaring tulungan akong gumawa ng isang matuwid at makadiyos na desisyon upang maiwasan ang pagkahulog sa bitag ng dyablo. Tulungan mo akong palaging kilalanin ka sa lahat ng aking mga paraan at pigilan ako na umasa lamang sa aking pang-unawa. Jesus, hinihiling ko na alisin mo sa aking buhay ang sinumang hindi umaayon sa iyong mga plano para sa akin. Tulungan mo akong iwasan ang pagkakamali na maaaring magdulot ng buhay ko. Tulungan mo akong ihiwalay ang aking sarili sa sinumang makakaapekto sa aking relasyon sa iyo. Mangyaring protektahan ako mula sa mga taong nais lamang magsamantala sa akin. Gabayan mo ang aking mga hakbang at akayin mo ako upang makilala ang tamang tao para sa aking buhay. Naway magkaroon ng banal na koneksyon sa pagitan ko at ng taong itinadhana mo para sa akin. Tulungan mo akong makilala ang taong pinili mo upang iayon sa aking layunin at tadhana. Mangyaring iligtas ako sa anumang mga pitfalls na pumipigil sa akin sa paghahanap ng tamang partner. Gaya ng nakasaad sa Jeremias 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong magpapaunlad sa iyo at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Ama, hinihiling ko na matupad mo ang iyong mga plano sa aking buhay. Hinihiling ko ang biyayang mamuhay ayon sa kinabukasan na iyong binalak para sa akin. Dapat matupad ng aking buhay ang iyong mga layunin at utos. Bigyan mo ako ng biyayang maging masagana sa lahat ng aking ginagawa. Panginoon, hinihiling ko na ipagkaloob mo sa akin ang diwa ng pag-unawa. Buksan ang aking espiritual na mga mata upang makita kung ano ang gusto mo sa akin sa anumang relasyon. Buksan ang aking espiritual na mga tainga upang makarinig mula sa iyo araw-araw. Buksan mo ang aking puso upang tanggapin ang iyong mga tagubilin at bigyan mo ako ng biyayang pakinggan ang iyong mga salita. Tulungan mo akong maging masunurin. Tulungan akong matutong magtiwala at umasa sa iyo sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Tulungan akong malaman kung kailan hindi maganda ang takbo ng mga bagay sa aking mga relasyon sa iba. Turuan mo akong laging gawin ang iyong kalooban. Salamat, Panginoon, sa pagsagot sa aking mga panalangin.
Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, pakiclick ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga video na nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod!